Dahil nga mga idol, namiss ko ang adobong pusit at ito mga idol, nagisa na ako ng sibuyas, bawang at luya mga idol. Ayan. At ilalagay ko na mga idol si pusit mga idol. Oh. Ayan mga idol. Si pusit. Ayan. Hindi ko na siya mga idol pinutol mga idol. Gusto ko kasi yung buo siya mga idol na ganyan mga idol. Oh. Ayan, napakabango ng sibuyas, bawang at sibuyas mga idol. At luya. Napakabango talaga mga idol. Ayan na nga mga idol, napakasarap ito mga idol. Dahil nga mga idol, gusto ko talaga ng ganyan mga idol. Dahil papak papapakin ko yan mga idol. At syempre mga idol, lalagyan natin ng paminta yan. Hindi natin kakalimutan si paminta. Ito mga idol, ilalagay natin si paminta para masarap ang ating ulam na adobong pusit. Ayan oh. Ayan si paminta na durog. Ayan ang ilalagay natin dyan mga kaidulan. Ayan, syempre lalagyan natin yan ng lalagyan natin yan mga idol ng tuyo. Kunti lang mga idol na tuyo ang ating ilalagay dyan. Si vinegar mga idol, mamaya-maya na natin lalagyan. Kunting-kunti lang mga idol ang ilalagay natin. Ayan, kunti lang. Ayan, para swabing-swabe ang linamnam mga idol. Siyempre, gagamit tayo mga idol ng kunting bitchin mga idol. Ang ilalagay natin, kunting bitchin din mga idol. Ayan mga idol, oh. Ayan lang mga idol. Ayos na yan mga idol. At siyempre mga idol, haluin natin yan. Ayan. Pagkahalo natin mga idol ng ganyan, lagyan natin ng kunting asukal mga idol. Huwag niyo kakalimutan mga idol si asukal. Yan ang sikreto para masarap ang adobo natin na pusit mga idol. Ayan o. Yan. Yan mga idol ang sikreto niyan mga idol para sure na sure ang ating nilulutong adobong pusit. Siyempre mga idol, mamaya-maya ko pa yan lalagyan ng suka mga idol baka kasi maging makunat ang ating niluluto na adobong pusit. Ayan. Paluto-lutuin lang natin mga idol ng kunting oras mga idol. Lalagyan na natin mga idol ng siling haba mga idol para medyo maanghang-anghang naman ang ating adobong pusit mga idol. Ayan ang mga idol oh. At lalagyan ko na yan mga idol ng kunting suka naman mga idol. Ayan, vinegar. Para lalong masarap ang ating adobo na pusit mga idol. Ayan mga idol.
Ganyan lang mga idol, ang simpleng luto sa pusit. Para wag na natin lagyan kung ano-ano pa mga ingredients mga idol para malasap natin ang tunay na sarap na pusit na atin inaadobo mga idol. Ayan na mga idol, lumiit yung mga pusit. Kanina ang lalaki, ngayon lumiit na lang mga idol, bumilog siya. At siyempre mga idol, papaiga-igahin natin ng konti ang sabaw mga idol. Paiga-igahin lang natin mga idol ng konti at alam na mga idol, at kainan na yan, sigurado na yan mga idol. Luto na mga idol ang atin adobong pusit. Ayan mga idol oh. Ayan mga idol. Siyempre mga idol, kanina ang lalaki ng ano mga idol no, ang lalaki ng pusit. Ngayon lumiit mga idol oh. Pero okay okay na to at luto na to mga idol. At kainan na tayo mga idol. Napakasimpleng luto mga idol, pero napakasarap mga idol. Ito na mga idol, yung inadobo natin mga idol na pusit oh. Mmm, napakasarap nito mga idol. Yummy. Titikman natin ito mga idol oh. Ito mga idol oh. Mmm, the best. Tapos kunting sabaw mga idol. Mmm. Perfect. Tama-tama mga idol. Mmm. Simple-simple mga idol pag adobo. Pero lasa-lasa mo yung pusit. Napakasarap. Mmm.
Yeah.